Hi, good morning po mga paps. Tayo po ay magluluto ulit ng nilagang baboy. Ito na po yung ating mga sangkap na gagamitin. Nandito po yung saba na saging, nandito po yung carrot, saka yung yan yung Baguio beans. Ano ba? Oh, Baguio beans nga ito. Nandyan na po siya. Tapos nandyan na po ito, pinakukuluan ko na po yung ating baboy. Nandyan na rin po yung ating paminta. Ito po ay short videos lang po. Pinapakita ko lang po yung mga sangkap nating gagamitin. Ayan na po siya. Ayan, ayan na po. Ayan, magluluto na po tayo. Hanggang dito na lang po mga paps yung ating munting pagbibideo ng ating lulutuin. Sana huwag niyong kalimutan i-like, i-subscribe yung aking channel, Papa Nards TV po. Ayan.